So, paano mo ba palalakas yung iyong faith? Imaginein mo yung athlete, di ba, basketball player, pag sinushoot niya yung bola, asintado, no? Kahit malayo, na-shoot yung bola. Pero hindi niya magagawa yon kung wala siyang practice, di ba? Hindi natin kayang gawin yon kasi hindi naman tayo nagpa-practice, eh, di ba? Imaginein mo yung muscle man na nakakapagbuhat ng mabigat, two hundred pounds na bubuhat niya, three hundred pounds na bubuhat niya. Bakit? Kasi lumaki yung muscle niya. In faith, meron din such a thing as muscle, no? Paano natin madidevelop yung muscle of faith? Meron binigay ang Diyos sa atin, the Holy Spirit that is in us, and also the Word of God. Habang binabasa natin yung Word of God, nagme-meditate tayo doon sa Kanyang salita at naiintindihan natin siya, the kingdom of God, which is invisible, not seen, becomes visible to our eyes of faith. So habang minamnam natin yan, yung Word of God, habang binabasa natin at sinusuri natin, pinag-aaralan natin ang Word of God, hindi natin napapansin, nakikita na natin yung mga bagay-bagay na hindi nakikita ng mata. So napapaniwalaan natin yung mga bagay-bagay na pwede mangyari sa buhay natin na hindi natin nakikita dahil hindi naman natin kayang gawin. So as we work, as we do the things that are necessary, we have to develop the eyes of faith. Yun ang faith, no? At there's such a thing as practicing or exercising are the eyes of our faith para nang sa ganun, eh, maka-breakthrough tayo, magkaroon tayo ng paniniwala sa things that are not seen, the things that are not possible. So, magugulat ka habang naiintindihan mo yung faith, nagkakaroon ka ng eyes of faith, nakikita mo yung supernatural realm, nakikita mo yung kingdom of God, makikita mo na the things that you are not able to do, you are now able to do. So, the same way for the basketball player na nakakashoot kahit malayo, yung muscle man na nakabuhat ng mabigat, ganun ka rin kung madidevelop yung iyong eyes of faith.